Magandang hapon mga katikim. Magluluto ako ngayon ng lechon kawali. Hatiin ko siya sa dalawa. Ayan, pero lulutuin ko to guys lahat. Masyado lang malaki to sa pressure cooker.
Luto din ako ng chicken. Ayan, chicken thigh. Chicken thigh fillet. Hiniwa ko na siya ng ganito at gigilingin ko to mamaya. And then, ito naman guys ay dalawang buong manok yan na pinakuluan ko na hinimay ko na din. Ang kalahati niyan guys ay gagawin kong chicken salad. At yung kalahati naman ay gagawin kong chicken pastil. Ayan, hihiwain ko lang muna to guys at lulutuin ko muna sa pressure cooker. Diyan muna kayo. Ayan, ito na guys, nahiwa ko na. Itong dalawa ay lalagaan ko parehas. Kasi may gagawin ako dito bukas. Ayan. Ayan, nagpakulo muna ako dito guys ng tubig dito sa pressure cooker. Ayan, malapit na siyang kumulo guys. Pwede ko na ilagay yung baboy. Lalagyan ko muna ng asin. Ayan, paminta, pamintang buo. Tsaka dahon ng laurel. Lagyan din natin guys ng bawang. Lagyan natin tong pork. Hintayin lang natin guys kumulo. Ayan guys, kulong-kulo na siya. Takpan na natin. At hinaan din natin yung apoy. Ayan. Habang nagpapalambot ako guys ng karne, ay gilingin ko muna itong manok. Ayan, itong manok na to. Gamit itong food processor. Lagay natin dito. Timpla natin ng asin. Ayan, paminta, bawang, sibuyas. Lagyan natin ng konting magic sarap. Then, patis. Lagyan na rin natin guys ng itlog. Para sama-sama na. Gilingin na natin. Ah, mali pala. Ayan guys, giling na siya. Hatiin ko to guys sa dalawa. Ayan, tanggalin lang muna natin to. Ayan guys, bumawas na lang ako ng konti. Tapos ito yung natira. Lagyan natin ng carrots. Lagyan ko din guys ng konting malunggay. Ayan, para may gulay naman. And then, gilingin na natin. Ayan guys, tapos na. Ang ganda ng pagkaano niya, giling niya. Oh. Ayan, ito na guys yung chicken. At saka ito yung chicken na may malunggay at saka carrots. I-set aside ko muna to guys at mamaya ko na ito lulutuin. Unahin ko muna guys tong chicken pastil. Ayan. Kalahati lang na chicken yung aking gagamitin. Ayan, gisa ko lang muna to guys tong annatto seeds. Lagyan natin dito sa mantika. Ayan, konti lang.
Parami yung mantika ko guys. Ayan, haluin lang natin to guys. Para kumapit yung kulay dito sa mantika. Ayan, okay na to guys. Masyado na makulay ang ating mantika. Ayan, anuhin natin dito. Salain natin. Ayan, maglagay tayo ng konting mantika. Igisa natin itong sibuyas sa bawang. Haluin natin. Ang bango. Ayan. Pwede natin ilagay guys itong chicken. Ayan, kuha ko ng sandok. Ayan, tingnan natin po. Ayan, ito naman guys ay para bukas. Bukas ko gagawin to. Chicken salad. Haluin lang natin to guys. Ayan, timpla natin guys ito ng soy sauce. Kikkoman soy sauce. Oyster sauce. Ayan, lagyan din natin ng magic sarap. Konti lang. Saka paminta. Damihan natin yung paminta. Ayan. Lagyan na rin natin guys ng sili. Ayan. Dried chili. Haluin natin guys. Wow. Ang bango. Sarap. Ayan, okay na to guys. Tanggalin lang muna natin dito sa kawali. Ayan, hindi ko akalain guys. Ang dami pala oh. Ayan, maglagay tayo ng butter. Ayan, kalahati lang yan guys. Hintayin natin guys matunaw. Ayan, ganyan-ganyan natin para mabilis matunaw. Ayan guys, natunaw na. Lagyan, balik natin tong manok. Ayan, haluin natin. Ang bango. Kakagutom. Lutuin lang natin to guys dito sa butter. Para yung medyo crispy-crispy siya. Low medium heat lang guys to ah. Hindi ito pwede malakas yung apoy. Kailangan mahina lang. Pero lalagyan ko muna siya guys ng bell pepper kasi gusto ko may bell pepper. At saka onion leeks. Ayan, lagyan natin to lahat.
Ang ingay ng aming aso, napakaingay. Ayan, haluin lang natin to. Ayan guys, ito yung aking ano. Ayan, medyo nagki-crispy-crispy na siya. Sarap. Ayan guys, so ang bango, ang bango, nakakagutom. Ayan, lipat na natin guys tong chicken pastil dito sa Tupperware. Ayan, ganda na pagkaluto niya guys. Medyo crispy yung ano, yung chicken. At saka ang anghang niya, sakto lang yung anghang niya para sa akin. Ayan. Kanin na lang ang kulang. So, ang dami pala nito guys. Oh. Ayan, matagal namin itong mauubos. Ayan, tapos na ako magluto guys ng chicken pastil. Ayan, ito namang chicken na isa ang aking gagawin. Itong plain chicken at saka itong with malunggay at saka carrots. Unahin ko muna itong plain. Ayan, lagyan lang natin ito ng, ayan, di na ako maglalagay guys ng cornstarch kasi naubusan pala ako ng cornstarch. Haluin lang natin to. Ayan, ang gawin natin lang bilog-bilog. Ayan guys, tapos lagyan natin ng cheese sa gitna. Tapos, bilogin natin. Ayan, tapos i-roll natin guys to dito sa harina. Lagyan natin ng harina. Ayan, tapos lagyan natin dito sa itlog. Ayan. Coat lang natin dito sa itlog guys. Ayan, after nito guys, ay ilalagay natin to sa breadcrumbs. Ayan, itong breadcrumbs guys ay nilagyan ko ng asin at paminta. Ayan. Lagyan natin ng breadcrumbs. And then, prito na natin. Ayan, tapos na guys, pati yung may ano, malunggay at saka carrots ay ginawa ko na rin, pero ibang style siya. Ayan, ganito siya kalaki. Yung plain chicken guys ay ganito lang siya, bilog. Ayan. Lalagay ko lang muna to sa freezer, sandali. Saka natin lutuin. Diyan muna kayo. Check natin guys tong pinapakuluan ko. Ayan, malambot na siguro to. Isang oras at kalahati ito guys. Kasi nga, yung karne matigas pa. Ayan, sakto lang. Tanggalin na natin. Ayan, ito na guys yung panglechon kawali ko. Tapos itong kalahati ay itatabi ko lang pambukas. Ayan, palamigin lang natin sandali guys bago natin iprito. Ayan, malamig na guys tong pork. Tusok-tusukin natin guys yung balat niya.
Para ano, crispy kapag ating ano, pinirito. Ayan, pati guys yung mga gilid-gilid. Ayan. Tapos, lagyan natin to ng asin. Lagyan lang natin guys ng asin yan. Prito na natin. Ayan, mainit na guys yung kawali. Unahin natin itong balat. Ayan. At takpan natin. Ayan, iluto lang natin guys sa mahinang apoy. Ayan, dito naman guys ay magluluto ako ng gulay. Ayan, magisa tayo ng samya. Ayan, bawang, sibuyas, giniling na baboy, at kamatis. Ayan, lagyan natin itong sitaw. Ayan, takpan natin guys. Dito naman guys sa kabila ay magluluto na ako ng chicken. Ayan, frozen pa siya. Ayan, medyo tumigas-tigas na siya ng konti. Hindi ko to guys lulutuin lahat. Magluluto lang ako ng ilang piraso kasi pambaon bukas to ng mga bata. Ayan. Hintayin lang natin guys, ano, uminit yung kawali, eh, yung mantika. Ayan, check naman natin guys itong gulay. Ayan, haluin natin. Pwede na ito lagyan ng oyster sauce. Ayan, lagyan natin ng konting oyster sauce. At saka paminta. Ayan, haluin na natin ito guys. Ayan, takpan ulit natin. Ayan, dito naman tayo sa chicken. Ayan, ito guys yung may malunggay at saka carrots. Para siyang nuggets. Pero napakapal yung aking gawa. Ito naman ay parang bola-bola. Ayan. Ayan guys, ang ating chicken na may cheese. Check naman natin guys tong lechon kawali. Ay, mamaya pa natin baliktarin kasi hilaw pa. Oh. Pa-crispy natin yung balat. Ayan, ito namang gulay, i-check natin kung luto na. Ayan, luto na to guys. Tanggalin na natin. Ayan, baliktarin natin guys itong chicken. Ganda ng pagka-ano niya guys, oh, pagkaluto.
Ayan, may luto na siya guys. Ayan, okay na to. Ayan. Ayan, itong iba naman guys ay itatabi ko na to sa freezer pambukas. Ayan, check naman natin to guys. At nabaligtad ko na to. Ayan, yung mga gilid-gilid naman. Ayan guys, luto na rin tong lechon kawali. Ayan, crispy siya oh. Crispy-licious ang ating lechon kawali. Tapos ito naman chicken guys ay luto na. Ayan. Ayan, hiwain ko muna guys tong lechon kawali. Ayan, crispy siya talaga guys. Ayan. Tikman natin guys yung balat. Up. Ayan.
I-try ko din guys tong chicken. Ayan. Tingnan nyo naman guys yung cheese. Oh. At maganda yung pagkaluto niya. Ayan, medyo crispy din siya at juicy yung loob. Ayan, ito na guys ang aking naluto. Ayan, ito yung aming panghapunan. Kain po tayo mga katikim. God bless everyone. Salamat!